Pamilya ng namayapang aktres na si Jaclyn Jose nagsalita na. Isang official statement ang kanilang inilabas ilang oras na ang nakararaan at ito ay para kumpirmahin ang nakakalungkot na biglaang pagpanaw ng veteranang aktres. Narito ang detalye. Marami ang nagluluksa sa mundo ng showbiz at ito ay dahil sa biglaang paglisan ng respetadong veteranang aktres na si Jaclyn Jose kahapon, March three, sa edad na fifty-nine. Ang kanyang pamilya ay nagbigay na ng official statement sa pamamagitan ng P P L Entertainment na siyang talent management ng aktres. Ayon sa nasabing statement, "It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose. Real name, Mary Jane Guck. More details will be shared as soon as they are available. The Guck and Eigenmann families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing and navigate these difficult times." Base sa naging pahayag na ito ng pamilya ng aktres, walang binanggit hinggil sa dahilan ng pagpanaw nito. Ganun pa man, ayon sa mga naunang report, natagpuan umano na wala ng buhay ang aktres sa kanyang bahay sa isang village sa Quezon City. Nabanggit pa umano ng mga tao roon na nakiusyoso na may operatiba umano ng SOCO ang nagtungo sa mismong bahay ng aktres at nadatnan nito roon na nangingitim na. Mag-isa daw kasi si Jaclyn sa kanilang bahay dahil nagpaalam ang katulong na magde-day off. Hindi pa man nakukumpirma pero base sa source ng Bandera, nadulas umano ang aktres. Isa sa mga naunang nagtungo sa scene ay ang aktor-director na si Coco Martin. Gayon din si Cherry Pie Picache na naging malapit na kaibigan ng namayapang aktres.